Namumugot ako. Gusto ko na matu...
Yung paa mong kabila, itong left side, yung tuhod, nakabekengkong, parang ganyan, no? Pag ganon, yung tuhod, di ba tuhod natin, ganyan lang siya, nakakaganon. Tapos yung right side mo naman, sa hips mo may diferensya. Kaso tinamaan yung kabilang lower back mo rin, ay yung hips mo dyan sa may kaliwete. Kaya ang tama nyo, tatlo pa, ano, pag ano, pag ganon.
Kasi ito nga po ang nasakit sa akin eh, yung ganito pagka ano.
Kaso pinaabot mo pala ng isang taon.
Hindi ko naman po alam nga po na gano'n ang hindi ko pinansin.
Okay lang yan. Sige, lakad ulit hanggang doon sa dulo. Tingnan mo muna. Ibahin mo yung lakad mo, te. Ibalik mo yung dati mong lakad, yung hindi ka pa nadudulas. Alalayan lang siya, but, ano, para pumasok na yung ano, yung dugo niya. Pantay na yung lakad niya, oh. Ayan yung sinasabi ng mannequin, yung sinasabi ng ano, yung nagbabay, ano sa
Parang walang
Ito lakad.
Oh, meron ka ng ano, meron ka ng style.
ilog.
Style na ano, pan-sexy daw na lakad. Anong pinag-iba te? Sige, lakad mo lang yun.
Okay naman po. May bawas ako.
Maganda?
Kailang mabagal yung Kailangan pa siguro ng exercise na.
Siyempre, kapapasok ko lang yan. Ano yung magic? Ngayon, naalala mo yung ginawa sa'yo ni Buddy? Yung umiihi ka. Ngayon, gawin mo. Doon ka sa harapan, Richard. Ihi ka dyan. Tapos punasan mo. Ano pinagkaiba? Oh. Natatakot ka kasi.
Okay na po.
Ibagsak mo.
Gi!
Ano pinagkaiba?
Yan. Oo, mabilis.
Ang bilis na.
Hindi, buka mo ng konti.
Huwag mo manang iangat eh.
Yan, sige, go.
Hayaan mo lang muna, Char.
Oh, nahirapan siya kanina eh.
Hindi! Ibaba mo!
Ay, ibaba mo daw.
I- umihi ka dyan sa lupa. Sige, ano pinagkaiba? Tayo. Normal natin. Kinaya mo rin tayo eh. O, di ba? Lakad ka na.
Eh, ah, ano nga po, tuwing umaga po, nag exercise ako na gano'n, pinipilit ko talaga.
Hindi nga siya gagana, te. Paano naman gagana?
Kasi,
Sir.
Pakita mo nga, Chard, yung tama ng buto pagka tumatagal.
May giba ito taga salo.
kasi ang
May giba ya.
Hips, left.
pakiramdam ko,
Okay, pag ganyan. Hindi, papasok sa kanya. Papasok. Hindi, yan o.
Brad, pag ganyan, pag ganyan, pag
Sige, sige, lakad ka. Chard, yan, ganyan ka maglakad, te, oh. Yan, yan.
Kaya. Yan
Yan, tama ba, te, mali?
tama po. Kasi ang pakiramdam ko,
Ganyan lakad mo, di ba?
Te.
Da, da, dahan-dahanin mo lang, Chard.
nagagano na yung ano ko.
Pero dito ka magsimula. Yan. Ganyan maglakad si ate.
Ikuan ko na po yung balik sa
Yung hips kasi nakaliko, pero yung paa mo nakadiretso.
Ah, kaya nga po, apo, sabi ko, bakit parang nakaganon yung aking
Tapos,
Buti nga, hindi kami doon
ano?
yung gumit sa loob.
naglalakad eh.
Ah.
Oo, kasi tuwing umaga, nag exercise talaga ako, pinipilit ko talagang gumanyan.
Paupo yung
Oo! Oh, ba't nagawa mo na?
Kasi nahihira, apo, may hawa sa amin eh.
Hindi.
Tuwing umaga nag-exercise ako, nagaganyan ako.
Pero, okay lang yan, te. Hindi ko alam yung biomechanics mo, yung bone setting mo, hindi ko alam kung anong ginawa niyang technique.
Okay na. Kasi nag-aalala ako, baka ako hindi na ako makagano.
Ah, oh, ba't ngayon nakakagalaw ka na? Palakpakan mo si Papa Jesus.
Ay, salamat po Lord.
Yay!
Talagang noong noong pa, May pa ako nag...
O, lumayas ka na.
Ngayon pa ako nagko-comment sa vlog nyo lagi.
Doon sa lakad mo na.
Gusto kong makapunta dito.
Buti hindi na.
Ilang minutes yan tinatrabaho sa'yo kasi maraming ganun-ganon. Hindi, dito ka na, te.
Doon tayo.
Matagal din po.
Apo ka na doon tayo.
Tapos sa atin, wala pang dalawang minuto, tapos na.
Ay, talagang gusto ko dito talaga noon pa.
Bye-bye.
Bye-bye.
Nayakag ako noon eh.
Kaya
Ah, ako po yung
Ate.
magpasalamat ka kay Kristo, tinuro sa atin yan.
nagpagamot kahapon.
Sabi ko gusto ko talaga doon kaya po.
Nay! Bye-bye.
Oh, tapos na po siya.
Po, bye-bye.
Two minutes lang.
Salamat po.
Thank you, Lord.